Nagsisisi ako dahil nag-Canada ako. Napuno ako sa utang. Gusto ko nang umalis dito. Ayaw ko na. Pagod na ako. Puro na lang ako work, work, work. Walang pahinga.
Habang nandito tayo, pag-uusapan natin yung issue dito sa Canada, yung scam daw. Ebe, tingnan natin kung scam ba talaga ang Canada. Ko lang to ha, walang hate-hate, love-love lang tayo dito dapat. Hindi scam ang Canada. Para sa akin, oo nga, sabihin natin mataas ang tax dito sa Canada, pero nakikinabang naman tayo dito. Healthcare nila, sabi nila umaalis yung mga tao. Oo, totoo yon. Ang real estate ngayon, napakamahal na. Ang taas na ng percentage ng real estate ngayon. Hindi ka na kaagad-agad makakautang o makakabili ng property. O pwede ka namang bumili, kaso lang, pwede ka namang mag-mortgage, kaso lang napakataas na ng porsyento nito. Kaya yung kadalasan, yung mga tao na nasa city, ay lumilipat sila sa probinsya. Kahit na mahal sa probinsya ng Canada, pero i-compare mo yung cost of living sa city at saka sa province, mas mababa konti ang province. May malaking difference. Kaso lang, pag province, no, sa trabaho, hindi masyadong ganun karamihan katulad ng nasa city ka. Tapos sabi nila, ito puro utang. Ay, totoo naman din yon, puro utang. Hindi naman pwedeng hindi mangutang dito. Kadalasan kasi ng mga tao dito, ang gamit ay credit card. Dahil kailangan mo mag-build ng credit history. Kailangan ang credit score dito. Makakautang ka talaga, gagamit ka talaga ng credit card. Minsan dito ang mga tao lang gumagamit ng cash. Kaya masabi mong napuno sa utang ang mga tao dahil ang iba kumukuha ng bahay. So parang pag-ibig yan sa atin. Nagmo-mortgage. Yan, 25 years ang bayaran yan. Eh magkano na ang bahay compared noon at saka ngayon, mahal na. O, halimbawa na lang yung apartment namin. Yung mga naunang dumating dito, mga 2015, yung mga kaibigan ko, ang rent ng 2-bedroom nilang apartment is nasa 850 lang. All in na yon. Nung dumating ako ng 2019, ang renta ko sa apartment is nasa 1,100. Oh, hindi pa kasama doon ang power. Ang kasama lang doon is water. At alalahanin natin, ang apartment dito ay every year tumataas. Kaya ang iba, mas piniprefer nila na bumili ng property, ng bahay. Dahil halos magkapareho lang naman ang bayad ng mortgage mo at saka sa renta mo. O, mapapasayo pa yung bahay mo. Kung ayaw mo na siyang tirhan within 5 years, pwede mo na siyang ibenta at makakatubo ka dun. Yan. Yan ang explanation. Kaya nasasabi natin na puno ang utang ng mga tao dito. Hindi lang yan.
Sasakyan din. Magkakautang ka talaga ng sasakyan, lalo na pag wala kang pambiling cash. Pwede ka namang bumili ng cash sa tao o sa car dealership kung kaya mo. Pero kung hindi mo kaya, ang kaya mo lang iang pang down, makakautang ka talaga ng sasakyan. Depende naman sa lugar kung saan ka nakatira. Eh kung sa city ka, hindi mo na kailangan ng sasakyan kasi accessible dun eh. Dito naman sa province, ay mapipilitan ka talagang kumuha ng sasakyan dahil necessity ang sasakyan dito. Kalaban mo ang weather. Ang winter napakahaba, 6 to 7 months ang winter. Talaga kung wala kang sasakyan at mag-commute ka at nasa province ka, katulad sa akin noon, talagang mangirig ka talaga sa daan. Mukirig yung kaday sa katugnaw. Ang kalaban mo ang hangin, napakalamig. Eh, ang bus sa mga province, yung hindi sa city proper, ang bus, ang antayan mo 45 minutes, 1 hour. Eh, ang bus stop nila dito, yung waiting shed nila, walang ano, walang, hindi katulad sa Dubai. Kung sino nakapunta ng Dubai, di ba secure ang waiting shed nila? Aircon pa, sliding door pa, may TV pa. Dito, ano lang, yan pa yung mga padala sa Pilipinas, yung mga unexpected na padala natin na wala sa budget. So since wala sa budget yung mga unexpected natin na padala sa Pilipinas, eh makakagamit talaga tayo ng extra utang, ganyan. Oh, eto naman. Sabi nila, ang mga tao dito puro na lang work, work, work. Oh, yun ang dahilan. Kaya ang mga tao dito puro work, work, work dahil maraming bayarin. Oh, kung halimbawa, nag-rent ka lang sa apartment, meron ka pang insurance apartment, may power kang babayaran, may internet, ano-ano pa, marami. Pagkain nyo pa, may sasakyan ka, fuel, maintenance ng sasakyan. Kasi pag pupunta tayo dito sa Canada, kailangan ready tayo financially, lalo na sa mga walang kamag-anak na pupunta dito para hindi tayo mas lalong mabaon sa utang lalo. Karamihan pa naman sa atin, pag pupunta sa ibang bansa, pag alis sa Pilipinas, may utang na. Huwag nating isipin na Canada, dollar ang kitaan dito, malaki. Oo, malaki. Pero isipin din natin ang expenses dito, malaki din kasi first world country to eh. Mahal lahat. So kung baon ka ng utang pag alis mo ng Pilipinas at kung hindi ka naman financially ready at pupunta ka dito, ay mababaon ka lalo sa utang. Ganon. Kaya dapat more research, huwag padalos-dalos ang pagpunta dito. Alalahanin natin, ang Canada palaging andyan yan. Tanungin mo muna ang sarili mo kung ready ka na ba ring mag-Canada. Ang Canada palaging ready yan. Welcome sa mga immigrant katulad natin dito. Pero ang tanong, ikaw ba ay ready mag-Canada? Diba? O, ganon. Para hindi tayo magaya sa iba na naiyak, umuwi. Ah, back to zero daw.
Oo, totoo naman yon. Pagpunta natin dito, back to zero tayo. Kung ano man yung natapos mo sa atin, kung ano man yung trabaho mo dyan, o malaking tao ka dyan, boss ka dyan, o ano-ano pa, pagdating dito, back to zero ka talaga. Kasi wala tayong experience dito eh. Dapat planuhin ng mabuti at ang pag-alis natin papunta dito is timing ang lahat. Pagdating mo dito, nasa survival mode ka. Unless na siguro kung pumunta ka dito at marami kang pera na dala at makapag-upgrade ka kaagad. Eh, ang problema, pagdating dito, may bayarin na kaagad, tumatakbo ang araw. Kung may pera ka man, mauubos din kung hindi ka mag-survival mode. Kasi, mahal talaga lahat, mahal talaga. Kaya, back to zero dahil hindi natin nagagamit kaagad yung mga kurso na natapos natin o kung ano man yung mga trabaho na nakasanayan natin sa ibang bansa. Pagdating dito kasi, talagang mag-build ka talaga ng buhay mo. Talagang zero, zero talaga pagdating dito. Ako din naman ay nahirapan. Ba, pag nasanay tayong nag-supervise ng mga tao sa previous job natin sa ibang bansa, ilang taon. Pagdating dito, maglilinis ka ng bahay, maglilinis ka ng school, hotel, kung ano-ano pa mang establishment dyan ang nililinis mo. Kasi yun ang mga tinatawag na survival job. Disente naman ito at malaki naman ang bigayan. Cash ang bigayan nito. Pinakamababa is $20. Pinakamataas, 35 to 45. Depende yon. Aside from that, kailangan mo pang umextra para may maipadala ka sa Pinas o kung may mga project ka sa Pinas, may maipadala ka. At mga pambayad sa mga bills dito. Sabi ng karamihan, mahirap talaga dito sa Canada. Mahirap talaga kasi hindi tayo taga dito eh. Wala tayong bahay. Diba? Pero kaya naman. Ang hirap naman is sa una lang. Para sa akin talaga hindi scam ang Canada. Dahil, oh, tingnan mo ha, ang school, libre ang paaral from elementary to high school. Pati school bus, libre. Ano pa bang hahanapin mo? Pati mga school projects ng mga bata o ano pa man ang mga gamit nila sa school, hindi ako nabili. Wala ako nabili kahit isa. Ah, bag lang ang nabili ko so far. Pati sapatos nila. Tsaka damit kasi hindi wala namang uniform dito. Hindi sila nag-uniform. Kaya yun ang mga nagastos ko. Ang ganda nga eh kasi nga ano, wala kang ilabas na pera. I mean, kung magpapa-check up ka, kahit magpa-blood work ka, wala kang pera na ilalabas. Tapos yung mga reseta mo sa doktor, yan, yung mga doctor's prescription mo, ang babayaran mo konti lang. Lalo na pagka insurance sa trabaho mo, ang babayaran mo niyan, sa dami daw ng prescription mo, babayaran mo mga $2, ganun, $5, $3, dalasan wala. Tapos covered ang dental ng anak mo, MSI na tinatawag, edad na below 16 years old. Basta yun yun. Not in order yun. Pero yun yun yung mga kadahilanan. Privilege nga ang mga tao dito eh. Ako pa. Kaya maganda ang Canada para sa pamilya. Kung gusto mong kasama ang pamilya mo dito.
Maganda. Tsaka kung pupunta ka dito sa Canada, piliin mo yung lugar na hindi masyadong kamahalan, tsaka hindi crowded, tsaka safe. Oo, huwag kayong, kung halimbawa, lalo na pagka hindi tayo landed PR, piliin natin yung lugar na hindi sa city. Kasi pag sa city ka nag-a-apply ka ng permanent residency mo, ang tagal. Mas mabilis maging PR pag nasa probinsya ka. Kaya karamihan ng mga Pilipino na nasa mga Alberta, sa Toronto, sa Ontario, pumupunta dito at nagtatrabaho sila dito para makakuha kaagad ng permanent resident. Pagka PR na sila, bumabalik sila doon sa city kung saan ang gusto nila.
Okay, so yan ang Walmart. Yan, Bedford.
Hindi na ako nakapag-footage sa loob ng Walmart. Ang busy. <laughs> Para sa akin ha, nasa sayo naman yon kung paano mo gustong mag-save. Kung gustuhin mo. Pag dito kasi sa Canada, para sa akin, para ka makasurvive, kailangan practical ka lang. Huwag ka makipagsabayan doon. Kaya nilang bumili ng mga mamahaling gamit o kaya nilang kumuha ng sasakyan na mamahalin na ang monthly ay tag 600, wala pa kasama doon ang car insurance, na kung wala kang experience at kukuha ka dito ng car insurance ay magsisimula, magre-range sa mga 300 above. Believe it or not, ako, nakabili ako ng sasakyan dito sa Canada. After 1 year ko, bago ko nakuha yung mga bata, binili ko ng cash sa tao. Nagdala lang ako ng mekaniko. Ayokong mangutang kasi ayokong magbayad ng within 5 years to 6 years, magbabayad ako ng pang ano ko sa sasakyan. Iyon ang hindi ko magawa kasi hindi ko kaya yun. Hindi ako makakasave nun. Kaya wag nating lahatin na ang mga tao dito ay puno sa utang. Meron naman yung mga tao na lang, live on their limit lang. Diskarte-diskarte lang, tamang diskarte lang ang kailangan natin. So yun na, nakuha ko yung mga bata after 1 year. Oh, wala naman tumutulong sa akin dahil byuda ako. Sa sinabi nilang hindi makakasave, makakasave ka kung gugustuhin mo. Ikaw naman ang may hawak ng financial mo eh. Ang maipayo ko lang kasi bago pumunta dito, lalo na yung mga student pathway, yung mga nagtutourist visa na walang kamag-anak dito, planuhin ng maigi. Research, research, research ng marami para hindi ka magugulat pagdating dito. At saka ihanda mo yung sarili mo financially, emotionally, physically. Dahil ang buhay mo kung saan ka nanggaling, pagdating dito talaga magbago. Iba talaga. Survival mode ka talaga palagi dito kung gusto mong magtagal. Kasi kung hindi ka magtagal dito, makakauwi ka, lugi ka, ang laki ng gastos mo, paano mo mababawi yun? Ang masama doon, ang masakit pa doon is nakapangutang ka pagpunta dito, di ba? Unless na lang siguro kung ipinanganak kang mayaman, di ba? Eh kadalasan sa atin na nag-abroad, kaya tayo nag-abroad dahil nga mahirap sa atin. Pero pag tayo ay lumaki sa hirap, makaka-recover naman tayo kaagad. Kakayanin natin yung hirap.
Diba? Lalo na pag sanay tayo sa mga trabahong mahirap, mabilis na lang sa atin yon. Tsaka timing ang pagpunta dito. Sabi ko, research ng bonggang-bongga. Planuhin kung saang probinsya ka o saang city ka pupunta. Pero for me, I would prefer sa province, wag sa city kasi sobrang taas ng cost of living doon. Mahirapan kang bumangon doon. Ang apartment doon, nako, mababa lang siguro yung 2,000 a month. Baka isang bedroom lang yun. Ayan. Kaya planuhin ng maigi, huwag padalos-dalos. Tanungin ang sarili, kaya ko na bang mag-abroad, lalo na sa Canada? Planuhin ng maigi. Ikaw din ang mahihirapan kung hindi ka mag-ingat sa mga desisyon mo pagpunta dito sa Canada. Punta ka dito, i-program mo ng sarili mo, huwag maarte, bawal. At saka practice na nakainin ang pride natin. Hindi porket amo tayo kung saan tayong bansa, pagdating dito magiging amo pa din. Ay hindi, hindi mangyayari yun. Ay, kagandahan pa pala ng Canada, no? Walang ka-traffic-traffic. Hindi tulad sa atin na bumper to bumper, di ba? Ang biyahe mo abutan ka 2 oras. Dito, kung sinasabi ng GPS na 5 minutes ang dating mo, andyan ka kaagad, 5 minutes. Kahit dahan-dahanan mo pa, hindi ka malilate sa trabaho. Ganon dito. May traffic man sila, pero wala, hindi naman siya traffic. Sa kanila, traffic na yon. Pero para sa ating mga Pinoy, hindi naman traffic yun. Walang ka-traffic-traffic. Masasabi mo talagang ang, tulad nito, nagda-drive ako, kanina pa, wala naman ako na traffic. Yung mga nag-i-stop lang tayo sa mga stoplight, mga ganyan. Pero yung traffic na bumper to bumper, mga ganun, wala. Maganda dito mag-drive. Huwag padalos-dalos. Huwag excited pagpunta dito. Dapat planuhin ng maigi para maganda ang takbo ng buhay mo dito. Mag-research kung saang lugar tingin mo na para sa'yo. Huwag kayo kaagad pupunta ng city. Eh, naku, mahal ang city. Tsaka crowded. Kaya nyo yan. Siyempre, ako nakayanan ko nga. Mag-isa lang ako, byuda ako. 2014, wala na yung asawa ko. So ako na lang kumakayod sa mga anak ko. At nagtumutulong din ako sa extended family natin sa Pilipinas. Diba? Tsaka samahan natin ng maraming dasal. Yan. At careful tayo sa mga decision making natin. Kasi isang maling move natin, eh, talagang, diba, ang daming temptation along the way. Kailangan maingat at focus lang tayo sa goal. Huwag tayong padalos-dalos sa ating mga desisyon. Okie dokie. So, yan lang po ang mai-share ko for today's video. Sana po ay may natutunan ulit tayo.